Two nine.
Bili ka rin? Bibili ka ba, ha? Bibili ka? Uy, meron ka nang ganun. <laughs> Meron ka na. Saan gusto mo? Yan? Oh. Ala, lahat na pakyaw.
Ito, bagay sa, bagay sa damit mo.
<laughs> Oh, yan. Bagay sa damit mo. Mm, pink na lang, lang.
Mm.
Only one, only one. Wag yan. Kay, ano. Oh, ito, namili. Oh, let's go na kay kakain na tayo. Give na, mami. Ito, namili.
Ay, nako. No, no.
<laughs>
No. Ang dami mong ganyan sa bahay.
Ah. Meron ka na nga sa bahay niyan. Marami na. Oh, give, tita. Sige na. Hello po. Give. Sa uli mo. Ay, kunin mo dali.
Ikaw na lang ibayad ko dito. Pwede naman, ma'am. Oo, tatanggapin ka ni...
<laughs> Ren, dito ka na magtrabaho. Gusto mo mag-work? Cashier ka dito. Gusto mo?
Sayaw-sayaw lang siya, ma'am. <laughs> Sa gaganon-ganon lang. <laughs> Thank you.
<laughs> Hmm. Doon na, kabila tayo. May shoes doon. Hale, bili tayo shoes. Hale. Ay, mami, oh, tagal ni mami. Uy, nabayaran na to, Len? Ah, tapos na. Ah, nabayaran na pala. Huwag mo sirain.
Hindi yan sinisira. Ganyan talaga yan. Pabalik.
Ikaw, dito na, Len. Wala pa, ah. Wala pa? Andyan na? Uy, makalimutan yung sandal ko. <laughs> Andyan, ah, andyan ang pagkain nata namin. Eh, wala pa, Lin. S M ata yan. Ah, wala pa, uy. Halika na. Iwan mo yan. Baka lalabas yun.
Hindi yan, ma.
Pang, bantayan mo, Pang.
Pero mo, lilingon tuloy yan.
<laughs> Slowly. Slowly. Tara, Len. Hindi, tagal naman ang order namin. Oh, Naralin, oh. Pili ka. Buy one, take one. Inito. Ito sa akin. Pili ka. <laughs> Oh, dito man lang, oh. Bili ka na. <laughs> Hmm. Di ba maganda? Size eight ka?
Bisa mo naman, pumili ka naman. Hindi, hindi yan buy one take one.
Yan nga, ito nga. Buy one take one nga, nag-usap nami.
Ito yung buy one take one.
Ene, ene. Rao. Nagkausap nami. Sa, tama, Len? Oh, ito nga sa akin. Be, ito na. Yung kanina. Kuhan mo ako doon, overstock mo. Kung may size six, size six. Kung meron, yung bago. Oh, pili ka.
Ano yan?
Wala na daw yan, Lin. Oh, nag-iisa na lang yan.
Hindi man kasya sa size mo. Ring ring.
Kapingke kasi yan.
Hmm.
<laughs> Si Ren, oh, namili. <laughs> Hi guys, dito tayo mamili tayo ng ano. Mili ako, bibili ako. Ito ko lang. Di ah. Hi! <laughs> Cute ng bag, Lin, oh. Traveling bag.
One five nine.
Nasa Facebook yan, nakita ko.
Mas nasa man.
seven ninety-nine lang yun, Len. Dalawa. Dalawahin mo na. Mm. Para,
Sumama ako.
nandoon na sa akin.
Ma'am, nag-iisa na lang po.
Ayun na lang. O sige, yun na dong. Kasi sa akin, Len.
Try niyo po para.
Be, part nga i-ano ko dong kay baka <laughs> hindi ka pareha.
Try, try niyo ilakad, ma'am.
Buti, nakaabot pa ko dong, no?
Oo. Mabenta rin kasi ano.
<laughs> Oo nga.
Ah, partner niya, ma'am, if ever.
Yung blue ba? Hindi mabintang blue? Hap, hanap ka dos blue or yung isang kulay?
Sa blue, ma'am. Yung brown, ma'am.
Oo, pilian ko. Para pang ano sa ulan ba? <laughs> Pang ano sa ulan. <laughs> Nag-iisa na. Ha? seven ninety-nine. Dalawa.
Hindi pala tira yung dalawa.
Oo nga, nag-usap namin kanina. Any, oh, any. For seven ninety-nine, any two. Huwag isa daw, yun ang presyo sa likod. Isa lang.
Ma'am, sa ano? Sa Medina. Yung Aronia. Ma'am, seven na lang talaga, ma'am. Wala tayong...
Pareho dito? Be, saan na?
Ito yung blue, ma'am, tsaka yung brown. Pagkumpara niyo, ma'am.
Tag-isa na lang sila?
Oh, depende sa design. Oh, um, ito, ma'am, next. May mga, may mga seven naman, ma'am.
Last stock na to? Pero yung brown, isa na lang.
Meron din naman, ma'am.
Ma'am, yung sa import namin, ma'am, nakadepende yun sa size mo.
Hindi ba malaki sa akin doon? <laughs> Tama lang ba?
Kamukha lang din ng ano, ma'am. Wala.
Asan ang brown?
Kailangan ba parehas yung ano, sa buy one take one?
Ay, hindi naman, ma'am. Any, ano,
Any.
Any?
any design. Kaso magkakatalo tayo, ma'am, kung may available na stock.
Ah, okay. Yung gano'n na lang.
Di ba kasi dyan, ma'am, mga blow design.
Len, blue or ay, brown? Pili, Len. Ang partner ko.
Partner mo.
Dalawa nga sa akin. Para may palitan pag ulan.
Pinapili mo pa ako.
<laughs>
Ikaw naman pala.
Sa'yo yung iba. O isa.
Oy. Len, pili sa Len, oh.
Yan, okay lang.
Brown or blue? Brown?
Yung brown.
Ah, sige.
Yung brown.
Wala na talagang size six?
Wala nga eh, four seven na.
Sige, para makasya sa'yo, Len. Tayong dalawa. <laughs> Ay, ang blue, isa uli yan dong. Brown na lang, eh, pwede sa ibang kulay.
Oo, mas, mas okay yung brown talaga.
Kahit anong kulay na.
Okay ka na, anak?
Sige dong. Size seven.
Nag seven parehas na.
Oo, size six talaga ko. Kaso, kaya naman, no?
Try mo lakad-lakad, ma'am. Pakiramdam mo.
Len, kasya, Len. Kasya daw. <laughs>
Pwede na ano.
Hmm, pwede na. Pili ka na, Len.
Ano mo naman eh. Siya mababayad kung makapapili.
Ako'y bayad nga sa akin. Ikaw bayad sa iyo. Ha?
Ito na ma.
Ayaw niya dong. Nahihiya siya. <laughs>
Kaya to, ano?
Kasi wala, napili nga. Isa na lang sa akin.
Tignan ko nga muna.
Oh, yan na lang.
Titignan ko lang.
Ma, yun yung ano.
Ay, ito oh.
May black ba, sir?
Ikaw na. Bye-bye. <laughs> Pili ka na dito oh. Ako'y bayad nga.
Okay na, thirty-seven.
Ito oh, ang ganda oh. <laughs> Cute pa naman, Lin. <laughs> Loob sa bahay. Ah, bye-bye na. Ito na sa amin.